<clears throat> Okay, so magandang umaga po sa inyong lahat ha. Ang pag-usapan po natin today ay yung about dito po sa mga Intsik-Chekwa na ito, no? Diyan sa West Philippine Sea. No? Napaka ano ano, sobrang um, barbaric, no? Uh, talagang walang awa, mga hinayupak na mga walang puso na mga Intsik-Chekwa na ito. Yan, Intsik-Chekwa, mga Intsik-Chekwa kayo ha. Bakit kayo ang mga naghaharing uri dito sa Pilipinas, mga Intsik-Chekwa? At saka, syempre, uh, bakit din po kayo, no? Sa politika, no? Sa business, sa empleyo, sa lahat ng mga bagay, no? Lahat na, Intsik-Chekwa. Tignan nyo dyan, no? Mga makikita nyo dyan, mga isingkit ang mga mata, Intsik-Chekwa. No? Eh, lalo pa dyan, no? Dapat talagang paigtingin ang ang operasyon kontra pogo, kontra droga. Pati nga droga, sila yung namamayagpag, eh, di ba? Yan. O, dyan sa kulungan, pati kulungan. Mm. Uh, lahat, gobyerno. Tignan nyo, uh, mga apelido. Sa Senado, sa Kongreso, yung mga apelido na yan, mga Intsik-Chekwa. Pero we are not against these families, no? Pero ang ano natin, ito dyan sa West Philippine Sea, no? Napaka-barbaric, inhumane, no? Kasi meron pong isang barko, no? Barko o yan, barko ng isang Intsik-Chekwa, no? Chinese vessel, oh, talagang binangga, no, ang isang uh, maliit na bangka, no, na ang tapos ang ang, hinam, ang masakit pa dito mga kababayan ko ay yung mga ano, no, ang laman, no, nito ay isang may sakit na sundalo natin na dadalhin sa ospital dahil nga, no, naka-duty siya diyan sa uh, West Philippine Sea, diyan sa Ayungin Shoal, no, specifically diyan sa uh, uh, Sierra Madre, no, Sierra Madre uh, vessel natin na naka-station diyan sa Ayungin Shoal, West Philippine Sea. Naku, talagang binangga, hinarang, no? Talagang eh, ini-evacuate natin yung six soldiers natin, no, from the Ayungin Shoal diyan sa West Philippine Sea, no, last month, no, the Philippine Coast Guard has revealed, no. Eh, matagal na pala ito, no? Yan. So, so according to Jay Tarriela, yung uh, ating um, spokesperson ng National Task Force for the West Philippine Sea, N T F W P S, no? Talagang called the actions of the China Coast Guard barbaric and inhumane. Eh, kung hindi ito barbaric and inhumane, ano pa kaya ito? Napakahayupak ng mga Intsik-Chekwa na ito, no? So talagang galit na galit tayo mga kababayan ko dahil, no, so, so So, eh, according to P C G Commandant Admiral Ronnie Gil naman, Gavan ordered the deployment of high-speed response boat, no, from Baliluyan Port to rendezvous with the Philippine Navy rigid hull um, inflatable boat, no, carrying sick personnel of the Armed Forces of the Philippines for medication evacuation. So sana, hindi naman sana ganon, mga inchik-chekwa kayo, no? Talagang, ay nako, eh, noong mga panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, namamayagpag kayo. Ngayon, panahon na upang kayo naman ay kastiguhin ng, uh, pra, ng, ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano kaya ang dapat gawin sa mga inchik-chekwa nito, no? Parang sobrang mabait naman din tayo, no? Eh, ano na natin, no? Buti, bombard na natin yan ng mga water cannon, ng laser cannon, no? Tapos pag ito nahuli natin, pagkukurutin natin sila, no? Ng pinong-pino. <laughs> Ayan, no? Ayan. Eh, tapos eh baka hindi pa ito mga tuli, no? Tuliin natin yung mga yan para ano, uh, mga inchik-chekwa na to talaga. Ay nako, the barbaric and inhuman behavior displayed, no, by the China Coast Guard, no? Parang walang lugar sa ating society. Eh, magtataka ka ba ba? Mga komunista itong mga to, sosyalista itong mga ito, no? Dapat ito ay wala na, no? Pero anyhow, maganda naman ang kanilang bansa, eh, mayaman naman sila, pangalawa sila yung mayaman na ekonomiya, pero hindi dapat ganun, no? Hindi mo dapat ituring ang ating bansang Pilipinas sa mga ganitong sitwasyon, no? Ito, simple medical evacuation. Pwede mo naman padaanin. Ay, ganun ba? Baka gusto nyo ng tulong, gusto nyo ng suporta, kumbaga, gusto niya ng uh, uh, ano natin, no, i-escort natin, kailangan nyo ng medication, et cetera. Baka pwede naman ganun. Pero in fairness naman sa China kasi, tumulong din naman sila nung mga panahon ng pandemic. Ayan, pero ano po pala yon, no, utang po pala yon, no? Talagang na-subject sa harassment itong uh, simple medication natin, simple um, evacuation natin, no? So ito nangyayari, incident happened, no, nautical miles, no? Uh, fifteen to forty-three, fifteen point four three nautical miles southeast of the northeastern entrance of Ayungin Shoal in the W P S. I believe ito ay isang property ng ating bansang Pilipinas, exclusive economic zone or isang talagang sa loob na ng ating property ng ating bansang Pilipinas, no? Ay, during the attempt nga nung P C G H S R B alongside the P N H R H I B, no? Ibig sabihin meron ng Navy dyan kasi parang ayaw nila mag-deploy ng isang military dyan, no? Ayan. Uh, two vessels, no? Dalawang, two small boats and two rubber boats to harass the two of Philippine vessels. Ah, okay. So talaga naghinaharas nila tayo, mga hinayupak na mga inchik-chekwa na ito, no? So despite ay uh, tayo naman, no, sumusunod naman tayo sa protocol, no? Talagang niraradyo natin itong mga to, no? Nagkaroon tayo ng public address system.
Na ini-inform natin ng humanitarian nature of our mission for medical evacuation. Pero ito, no, they still engage in dangerous maneuvers, no, na talagang pwedeng makadisgrasya sa atin, even intentionally rammed the uh, Philippine Navy R H I B while transporting the sick personnel. Napakahayupak na mga to. Kung wala talaga, hinayupak kayo, mga inject-chekwa kayo. No, despite the harassment, the transfer of the sick personnel was completed and later uh, reached um, uh, Buliluyan Port safely. Ah, naka, ano naman, naka, pero tignan nyo ha, tignan nyo yung pressure, yung, yung stress na nangyari pa dun sa isang sundalo na yon, di ba? Oh, despite the challenges posed by the interference from the C C G, the P N and the P C G displayed remarkable cooperation, professionalism, and determination. They successfully outmaneuvered the numerous C C G assets. Ganun eh. Eh. Marami kayong mga armas pero mautak pa rin ang mga Pilipino, no? So yan talaga, talagang yari kayo diyan, no? Pero alam nyo sana, no, pagdating ng araw, no, tayo ay katatakutan ng bansang China na ito, Intsik Chekwa, no? Pa, eh, ano kaya, no, lagyan natin ng ano, ng yung mga water cannon, lagyan natin ng siling labuyo. Yan, siling labuyo, pagkanuhin natin, pag uh, bobombahin natin yung mga yan, no? O kaya naman, lagyan natin thumbstack, thumbstack, thumbstack ba yun? Ano yun? Yung parang maliliit na aspile. O eh, basta maliliit, no? Lagyan natin yung mga mga water boat nila, no? Yung mga rubber boat nila, no? Anuhin natin, yung mga ganun. Pero pilosopo lang po yung mga gano'n, no? Ay, nako. Tapos pagkatapos po nung nandun na, nung sa dumating na yung sick personnels natin, mga sick soldiers natin diyan sa Buliluyan Port, ay talaga namang inilipat na yan sa diretso sa ospital, no, para magkaroon ng immediate medical attention, no? Pero mo naman, no, grabe inhumane talaga mga hinayupak na inchik-chekwa na ito. Sige, anyhow, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ha, mabuhay po kayo at uh, hanggang sa muli.